Ang mga ilaw ang isa sa pinakamahalagang bahagi ng sasakyan dahil malaking tulong ito sa mga drivers na mas maging ligtas ang pagmamaneho. Merong tatlong pangunahing rason kung bakit importante na malaman ang tamang paggamit sa mga ito. Ang pinakauna ay nakakatulong ito na mas makita mo hindi lang ang daan, kundi pati na rin ang paligid ng iyong sasakyan lalo na sa gabi o sa iba pang madidilim na lugar. Ang pangalawa ay para mas madali ka ring makita ng ibang drivers para hindi kayo magkabanggaan lalo na sa mahihirap makakitang sitwasyon katulad ng sa malakas na ulan o merong makapal na hamog. Ang pangatlo at kasing importante rin ng unang dalawang rason ay ito ay nagsisilbing komunikasyon sa ibang drivers para magkaintindihan kayo at maiwasan ang sakuna sa lansangan. Ito ang Pinoy Car Guy para ituro kung paano at kung ano-ano ang mga ibig sabihin kapag ginagamit ang iba't ibang ilaw ng sasakyan. Hindi sapat na marunong ka lang magmaneho lalo kung gagawin mo ito sa kalsada kasama ang iba pang mga sasakyan. Kasabay ng pag-aaral nito ay ang tamang paggamit ng mga ilaw ng sasakyan dahil isa rin ito sa mga kailangan para makapasa at makakuha ng lisensya mula sa L T O. Pero sa kasamaang palad, merong ibang lisensyadong driver na matapos makapasa dito ay hindi naman ginagamit ng tama ang mga ilaw kapag nagmamaneho na sa kalsada. Kapag mali ang paggamit sa mga ilaw ng iyong sasakyan, ay hindi mo lang inilalagay sa panganib ang buhay mo at ng iyong mga kasama, kundi pati na rin ang mga tao sa ibang sasakyan. Karamihan sa mga pangunahing dahilan ng mga nasasangkot sa isang aksidente ay ang hindi tamang paggamit ng mga ilaw, kaya nagsasanhi ito ng pagkalito sa ibang sasakyan. Maraming uri ng mga ilaw na makikita sa sasakyan, kaya para mas madali itong maintindihan, alamin muna natin kung ano ang mga tawag at kung para saan ito ginagamit. Ang headlights ay isa sa mga pangunahing ilaw na palaging ginagamit sa isang sasakyan. Ang bigyang liwanag ang kalsada ang isa sa mga silbi nito at meron itong dalawang uri, ang low beam at ang high beam. Ginagamit ang low beam para makita ang daan sa malapit at ang high beam naman ay kung gusto mong makita ang kalsada mula sa malayo. At dahil sa harapan nito nakalagay, ito ang unang nakikita ng mga nakakasalubong na sasakyan lalo na sa gabi. Maliban sa pagbibigay liwanag at mas madaling makita ng ibang drivers, marami pa itong gamit lalo na sa pakikipagkomunikasyon sa ibang sasakyan gamit ang tinatawag na headlight flashing, kaya importante na malaman ito ng lahat ng mga nagmamaneho. Meron akong ginawang video para lang dito at iba pang tamang paraan ng paggamit ng high beam at low beam para sa mas ligtas na pagmamaneho, kaya kung hindi mo pa yun napapanood, pwede mong i-click ang link sa video description sa ibaba.
Sa may headlights rin nakalagay o kaya naman ay malapit lang dito ang isa sa pinakaimportanteng uri ng mga ilaw ng sasakyan na ginagamit rin para sa komunikasyon sa ibang drivers. Ang turn signal indicator lights o tinatawag rin na blinkers at nakalagay ito malapit sa apat na sulok ng sasakyan. Dalawa sa unahan at dalawa rin sa likuran. Ito ang ginagamit kapag malapit ka ng lumiko sa kanan o sa kaliwa. Sabay na magbiblink ang dalawang ilaw sa kaliwa o sa kanan, depende sa kung saang direksyon ka pupunta. Ito ang paraan para sabihan o bigyang babala ang ibang sasakyan na magdahan-dahan dahil liliko ka para mapaghandaan nila ito at hindi sila pumunta sa direksyon ng pupuntahan mo. Maliban sa pagliko, kailangan rin itong gamitin kapag gusto mong lumipat sa ibang lane. Ang isa sa mga nagiging dahilan ng sagian o banggaan ng mga sasakyan ay ang hindi o ang maling paggamit ng turn signal indicator lights. Hindi dahil ginagamit mo na ito ay pwede ka nang lumipat ng lane o kaya ay lumiko ka agad. Kailangan mo pa rin tumingin sa rear at side view mirror kung clear na ang kalsada bago mo pa man kabigin ang manibela. Depende rin sa bilis ng iyong sasakyan kung kailan ang tamang paggamit dito. Kapag sa highway kung saan kadalasang mabibilis ang mga sasakyan, pwede mo na itong gamitin isang daan hanggang dalawang daang metro o kaya ay sampung segundo mula sa mismong lilikuan mo para magkaroon ng sapat na oras ang ibang sasakyan para mapaghandaan ito. Pero kapag sa medyo mabigat na daloy ng trapiko, ay kahit tatlo hanggang limang segundo mo na lang ito gamitin, depende sa kung gaano kabagal ang takbo ng sasakyan. Ang sobrang advance at sobrang late na paggamit nito ay parehong hindi tama dahil pwede itong magdulot ng isang aksidente. Kapag maaga mo itong ginamit at medyo malayo pa naman sa mismong lilikuan mo, ay maaari itong magdulot ng pagkalito sa ibang sasakyan. Pwedeng isipin ng ibang drivers na nakalimutan mo lang na ibalik ang switch lever nito, kaya maaaring hindi na nila ito pansinin. Kapag huli mo naman itong ginagawa ay maaaring mabigla ang ibang sasakyan lalo kung mabilis ang takbo at baka matumbok nito ang iyong sasakyan. Maliban dito, ginagamit rin ito kapag papasok o lalabas mula sa isang parking space o kaya ay kapag hihinto sa gilid ng kalsada. Ginagamit rin ito kapag papasok sa merging lane at kapag lalabas ng rotonda. At para gamitin ang turn signal indicator lights o blinkers, itulak lang ang switch lever nito paitaas kung liliko sa kanan at itulak naman paibaba kapag sa kaliwa. Mapapansin na parehong lever lang ito ng sa headlights kung saan kapag itinulak mo ito paabante ay para sa high beam at hihilain naman pabalik para sa low beam.
Pero maliban sa pagiging turn signal indicator lights o blinker, ito rin ang umiilaw kapag pinindot mo ang hazard light switch kung saan sabay-sabay na umiilaw ang apat o ang tinatawag rin na flashers. Pero iba na ang ibig sabihin nito kapag nakita mong umiilaw na ang lahat ng signal lights. Maaring kinukumpuni ito o merong problema ang sasakyan o kaya naman ay nakahinto lang ito ng panandalian sa gilid ng kalsada. Hindi ito ginagamit kapag umaandar ang sasakyan sapagkat lubha itong delikado dahil hindi mo magagamit ang signal lights kaya magdudulot rin ito ng pagkalito sa ibang sasakyan. Kung gusto mong malaman ng iba pang sitwasyon kung saan pa ito ginagamit, pwede mo rin panoorin yung ginawa kong video tungkol sa tamang paggamit ng hazard lights at nandun rin nakalagay ang link sa ibaba. Maliban sa apat na signal lights, may mga sasakyan rin na merong karagdagang ilaw na nakalagay sa magkabilang fender ng sasakyan o kaya naman sa mismong likod ng side view mirrors. Wala naman itong masyadong pinagkaiba sa mga turn signal lights dahil sumasabay lang sila sa pag-blink kapag ginagamit ito o kaya ang hazard lights, pero malaking tulong rin ito para makita mo ang isang sasakyan na gumagamit nito. Kung ang dalawang signal lights ay nakalagay sa tabi ng headlights, ang sa likod naman ay katabi rin ng dalawa pang importanteng ilaw ng sasakyan, ang taillights. Katulad rin ng headlights, kasama na rin itong umiilaw kapag inilagay mo sa on ang switch ng park lights para hindi lang sa unahan ng sasakyan ang madaling makikita. Ito ay pares ng pulang ilaw na nakalagay sa likurang bahagi ng sasakyan at nakaharap ito papunta sa likod. Madalas itong nakalagay sa magkabilang gilid, kaya kahit medyo malayo pa ang sinusundang sasakyan, ay magkakaroon ka na ng idea kung anong uri ng sasakyan ito dahil makikita mo kung gaano kalapad ang sasakyan dahil na rin sa kulay nito. Mas matatansya mo rin ang distansya mo mula dito dahil ito ang pinakadulong bahagi ng isang sasakyan. Bukod pa rito, meron itong kasamang isa pang ilaw na nakalagay rin sa mismong taillights at ito ang tinatawag na brake lights na kusang umiilaw kapag inaapakan ng preno. Kung ang taillights ay kulay pula, ang brake lights naman ay kapareho rin ng kulay pero mas matingkad lang ng kaunti. Kapag nakikita mong lumalakas ang ilaw sa taillights, ibig sabihin nito ay nagmemenor ang sasakyan sa unahan o kaya naman ay hihinto ng tuluyan. Malaking tulong rin ito para mabigyan ka ng babala at mapaghandaan mo agad ang mga susunod na gagawin. Sa ibabang bahagi naman ng taillights makikita ang isa pang uri ng ilaw na di nalalayo sa kulay ng headlights at ito ang tinatawag na reverse lights. Ito ay kusang umiilaw sa tuwing magpapaatras ka para makatulong na makapagbigay liwanag at mas makita mo ng maayos ang kung ano man ang nasa likuran. Medyo mas mahina nga lang ito kumpara sa low beam dahil mas maliit rin ito.
Pero hindi lang ang signal lights, tail lights, brake lights, at reverse lights ang meron sa likuran ng sasakyan dahil meron ring ilaw ang license plate para mas madali itong mabasa. Depende rin sa modelo ng sasakyan, meron ring tinatawag na rear bumper reflector lights para rin makatulong sa taillights na mas madali itong makita. Meron itong katumbas ng ilaw na nakalagay sa bumper ng sasakyan sa unahan para mas madaling makita ang sasakyan lalo na kapag malakas ang ulan o makapal na hamog, at ito ang tinatawag na fog lights. Bukod sa mas madaling makita ang sasakyan, nakakatulong rito na makapagbigay liwanag sa kalsada sa unahan. Pwede itong kasabay na ilaw kapag binuksan ang headlights, pero sa ibang sasakyan ay meron itong sariling switch para pwede mo pa rin itong patayin kapag ayaw mo itong gamitin. Kung mapapansin mo, halos ang bawat ilaw ay meron kanya-kanyang kulay. Ang sa headlights ay light yellow para bukod sa naiilawan nito ang daan, ay hindi rin ito masakit sa mata ng mga makakasalubong na drivers. Katulad rin na rason kung bakit pula ang ilaw ng mga taillights. Mas madali mong malalaman kung papunta sa iyo ang sasakyan mula sa malayo o kaya ay katulad rin ng iyong direksyon.
At para naman agad na mapansin ang signal lights mula sa headlights kapag ginagamit, mas matingkad na yellow o kaya orange ang kulay nito. Huwag mo nang subukang palitan ng kulay ng alinman sa mga ito, lalo na ang mga
headlights, kung saan meron kang makakasalubong paminsan-minsan na kulay blue o kaya puti, dahil lubha itong delikado para sa'yo at lalo na sa ibang sasakyan dahil masakit ito sa mata. Ang iba naman ay merong matingkad na kulay yellow o green sa fog lights,
pero masyado rin itong nakakasilaw at meron ring ibang taillights na pinapalitan ng kulay at ang iba naman ay nagbiblink ito kapag inaapakan ng preno.
Kung sa tingin mo ay nakakadagdag ito sa forma ng iyong sasakyan, inilalagay mo lang sa peligro di lang ang iyong kaligtasan, kung di pati na rin ng ibang drivers. Bukod sa mga ilaw sa labas, meron ring interior lights para mas madali mo makita ang mga bagay sa loob ng sasakyan, lalo na sa gabi. Marami pang uri ng mga ilaw ang pwedeng ilagay sa sasakyan, pero ang mga nabanggit ko lang sa videong ito ang mga pangunahing kailangan mong malaman kung kailan at para saan ito ginagamit. Kung nagustuhan mo at meron kang bagong natutunan sa videong ito, pwede mo itong i-like at i-share na rin sa mga kaibigan at kakilala na pwede ring matulungan ito.
Huwag rin kalimutan na mag-subscribe at i-like ang ating Facebook page para hindi mo mapalagpas ang mga susunod kong videos tungkol sa mga sasakyan at mas ligtas na pagmamaneho na siguradong makakatulong sa iyo. Muli, ito ang inyong Pinoy Car Guy.